Paano po kapag ang asawa ko ay nasa abroad at hindi siya nakapag-iwan ng S P A? May pinadala lang siyang authorization letter from Canada to Philippines. But hiningian ako ng S P A ng H R? Makakuha ba ako ng S P A dito sa Philippines? Good question, ma'am. Sige po, ito yung sagot natin. Unang-una, ma'am, salamat po sa panonood ng videong ito. Two years ago pa po yan na ginawa ko at may twenty-seven K views and counting. Diyan ko nabasa yung message mo or tanong mo. At ito yung second video ko about S P A or Special Power of Attorney. I understand, ma'am, may authorization letter ka kay sir at hindi tinanggap ng H R. Kasi po S P A po yung gi-require niya. Tama? At ang tanong mo is, makakuha ka ba ng S P A dito sa Pilipinas considering na ang asawa mo ay nasa abroad? Actually, ma'am, ang alam ko sa pagkuha ng S P A, sa ano po yan kunin, sa office ng lawyer or office ng abogado. At ang requirement po ng abogado, ma'am, para makakuha ka ng S P A is personal appearance po ng principal at ng attorney in fact niya. At may witnesses. Dalawang witnesses or isang witness. Simply said, ma'am, kailangan nandyan ka, nandyan yung asawa mo sa law office ng Pilipinas. Anywhere sa Philippines po na opisina ng abogado, nandyan po yung principal na asawa mo, nandyan yung attorney in fact na ikaw, at may dalawang witnesses, pwede yung secretary ng lawyer, para magpirma po sa S P A. Yan po ang need para marilisan ka ng S P A dito sa Pilipinas. In your case po, hindi pwede po kasi yung asawa niyo is nasa abroad at ikaw lang ang naiwan dito sa Pilipinas. Since ang asawa mo ang magbigay ng S P A for you, ay hindi talaga pwede, ma'am, kasi nandun siya sa abroad. Hindi magpayag ang lawyer niyan. I suggest, ma'am, kausapin niyo yung H R po kung ano man yung receivable ng asawa niyo, ano ba yan, retirement benefit ba niya, separation benefit sa company. Mag-request ka na lang po na i-deposit yung cheque sa bank account ng asawa niyo. You provide a bank account sa kanila, sila na po yung mag-deposit to his account.
Yan na lang po ang option na naisip ko, ma'am, na masuggest ko sa iyo. Kasi hindi ka talaga pwede makakuha ng S P A or special power of attorney kasi nandun sa abroad yung asawa niyo. Unless kung mag-uwi siya at magkuha kayo ng S P A sa law office po. Ayan po. Alam ko yan, ma'am, kasi na-experience ko yan sa office namin. We provide other options pag hindi, pag walang S P A yung member concern. So bank account na lang po i-deposit sa account niya. Ayan po. Hope na nasagot ko yung question niyo, ma'am. Keep watching my YouTube channel. Kasi lahat ng mga good questions ng mga viewers, may sagot po tayo niyan sa channel natin. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you, God bless, and two thumbs up.